Hi, mga kachabi, be, be. Char. Na-miss jud din ako ang mag-voice over, mga kachabi. So kani nga video kay napanos na gyud ni siya. Sama sa iyang gugma nga napanos. Charot! <laughs> So kami dahil ni Ponsing kay niadto mi ana sa San Fran kay nami paliton dira. So, syempre niya nami dira kay nami paliton. So nihapit sa mi diri sa ATM machine kay mag-withdraw ta, guys. Syempre mag-withdraw yun unsa man buhaton lain dira. <laughs> So salamat din sa akong baby boy, guys. Yes, you're right. I have a baby boy. Charot! <laughs> So salamat sa akong baby boy sa pagsuporta sa akong pamilya. O di ba, guys? At hindi ko ito ATM, guys, ha. Sa credit card to ng aking baby boy. Dahil ayaw niya mag-abroad ako kaya binigay niya sa akin yung ATM, guys. O di ba? O yan, 1.5 lang yung winidraw ko kasi pangbili lang yan ng amakan. Oo. Uy, bakit ako nagtagalog? So itong na video na ito, guys, itagbis ko to. Huwag kayong magbuot pa. Taglish, Tagalog, Bisaya. O di ba? O yan, o di ba? Mauna siya ang lungsod sa San Fran. So mato na mi ana sa giparkingan namo sa motor ni Fonsing. Kaya pala bibili kami ng amakan, guys, para ibigay nila ni Kuya sa kapatid ko ba. So sa asawa ni Ponsing. Kasi sira-sira na yung bubong, bongbong nila, guys, ba. Kaya pinabilhan ng aking baby boy. O di ba ganyan talaga ang baby boy ko, guys? Thank you talaga, my baby boy. Binilhan namin sila ni Kuya kasi sila lang ni Kuya ang lagi naming maasahan, guys, ba. Laging mauutusan namin. Sila yung madadali namin mautusan. Sila rin madali namin matawag ba. Una ami isugo, ganon. Ganyan, guys. So padung nami ana ngadto sa among suki na palitanan namog amakan. So kani nga video kay wala jud ni siya klaro ba kay tagbis man ni siya. Tagalog Bisaya ang akong gi-voice over diri. Kay gibati man ko og kagutom, guys. So kakain muna kami dito sa suki na rin namin na kainan ba, karinderya. So yan lang mga pagkain nila. Masarap din naman yung mga pagkain nila dyan, guys. Lalo na yung ginataan na puso. O di ba? Pinapili ko na si Fonsing dyan kung anong gusto niyang kainin. Pero ano lang yung nirinig request niya, guys? Ganisa. Wala namang ganisa. Kaya ako na lang nag-order ng pagkain namin. Kasi yung pinipili lang niya, yung mga mumurahin ba? Gusto ko yung mga mamahalin, guys, di ba? Mayaman tayo. Mayaman tayo sa katabaan. <laughs> Charot! Pinipili ko siya ng yung mga masasarap, guys. Kasi minsan lang naman ako nang lilibre, di ba? Minsan lang ako nang dadala sa kanila. So kaya, pinasulit ko na. Kaya sinabi ko kay Punsing, sulitin mo na. Kasi minsan lang to. Dahil busog na kami, nidiretso na mi diri sa palitanan namo og amakan. Pero dito sa atbang kana na gate ng green, wala sila nag-abli, mao tong suki nako dito, guys. Maunang diri na lang ko sa kabila nagbumili dito sa atbang ba. So Ingon siya nga okay ra daw, pareha ra man sila presyo. Akong gihangyo maayo, guys. Uy, ato jud hangyoon no. O daghan kayo silang mga baligya diri, mga kachabi. O marami silang mga binta dito oh. Kung gusto niyo bumili ng mga ganito, guys ba. Nandito lang to sa malapit sa Fiesta Mall sa San Fran. So bili na kayo, mura-mura lang dito. Yan oh, meron pang pumili dito ng mga amakan. Sige na guys, bili na kayo. <laughs> So pumasok ako dito para makipag-usap doon sa may-ari kasi hinangyo ko, guys. Uy, magangyo pud ta kay para ba kana makasibsib ta gamay. Naa pa ni siya sumpay at ang part 2. Thank you.